Little monkey, ang unggoy nagpatong. Ala, taray unggoy oh. Mura na unggoy nga puti. Unggoy nga gwapo. Oh, pakigol gud na oh. Mo na unggoy nga gwapo. Ah, mga unggoy ay adto na unggoy.
Oh, ako na unggoy.
Oh, mura na unggoy nga puti. Oh, mga unggoy nga gwapo. Oo. Oh, pulingling day, pulingling. Pulingling, pulingling, lagpot sa puday kanding.
My name is Mana, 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 di puloy na.
Ala, sige, naigo na itlog.
Hindi. Kasi magpadukdok og mga gamit.
Nag-apil-apil ang lagas, nag-apil-apil ang lagas. Nag-apil-apil ang lagas. Ayaw, ayaw. Tana, ninggara, ninggara ang puloy.